Galing, no?
Punas, punas. Asin, asin. Tingnan natin yung langgam nga. Tingnan na natin yung langgam.
Uy, tapos na.
<laughs>
Nagulat siya sa inyo, auntie.
Hindi.
Oh, isa pa, isa pa.
Sorry po.
Hindi, hindi.
Sorry, ah. Sorry sa leader.
Uy, napasok.
Yay! Tapos na po.
Tapos na.
Ang very, very good naman ng baby girl na tong maganda. Yay! Tapos na sa wakas. Ilang pabalik-balik na.
Tapos na.
Yay! Oh, yun na.
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday sa inyong lahat mga kanoypi. Lalabas na naman tayo at mamamasada. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia para makapunta na tayo ng EGL. Masundo na sila Auntie Lisa at yung kanilang apo. Andyan na mga kanoypi yung sasakyan natin. Three wheels na si Mia. Ayan. Bale, pupunasan ko na lang mamaya sa AGL yan. Alright. Buksan ko na lang yung gate nang makaalis na tayo. Anong oras na mga kanoypi? Tignan natin kung anong oras na. 5:49 na ng umaga. Mag-aalas 6 na naman. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa EGL. Nandiyan na siguro sila Auntie Lisa. Morning, sir.
Good morning.
Wala pa, nandun pa sila sa bahay nila. Hey, bawal ito.
Kanina ka pa tanong ng tanong kung ano ngayon. Buhatin mo yung bag mo, Mikay, para kasya kami dito ni Juan. Bye, tayo! Halika na.
Teka, pero more now. Puding.
Na, tama natin na eh.
Yung gagamba mo, baka nahulog.
Yan, dyan.
Ay, di lawlawan.
Ay, kakapture ng madam mo yan.
Ito ang number one, ah.
Thank you, te.
May kilo ka na nila kaya.
Uy, jeep nga basit. Ayan, buena mano, 100 pesos. Ayan, pampaswerte kay Mia. <laughs> Tara na, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, sunduin natin yung apo ni Madam Luz. Apat na estudyante siguro yung papasok ngayon eh.
Ulok, ulok, yun.
Palag.
Dito na kayo?
11, 11.
Ah, sige. Ayan, bumaba na yung mga bata dito sa elementary. Sunduin natin mamaya sila Hershey at Mon. Mga alas 11, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Kargahin na naman natin si Auntie. Saan, Antay?
Pantabalat di kabigana na, mga anak saba.
Ay, wen. Apo yaw. Di dagas tayo pa di kwa sentral.
Ha?
Pa eskwela na sentral.
Oo.
Ito na managkaan ti dagitan ni Wow,
O, tantay.
Ah,
laman loob. Kun baka gininom ka pa eh. Anak na agaro may pa niya. 2012 pagkatapos apan nakako baka hindi makapagdama ka na ako. Nalpas.
Medyo mababari 25.
Nang kanang. Oh, hindi may lapit pa. Bago di balay ni hindi nirilang. Di pa ta balay ni nirilang. Sabi pa na aso. Oras tayo din. Thank you ah.
Thank you, antay.
Nang may sa anak na. May sa ganing anak ko. Awan di.
Ayo. Tay, yun nagtayo tan.
Ay. Naganakap ako mati babae. Ayan. May sama anak ko.
Lalaki pa eh.
Lalaki pa.
So nga dyan na, pagadalan nyo pa eh.
Well, lalaki, ano, lalaki namin.
<laughs>
Babae. Puro, papaano di ulit.
Uwi na.
Puro lalaki.
Ayan, tay. Thank you. Ayan, mga kanaypi, natid na natin si auntie. At binigyan pa tayo ng ano, dalandan. <laughs> Binigyan tayo ng 7 piraso. Tapos, binigyan pa tayo ng 100. Alright. Let's go, let's go. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Ayan, mga kanoypi. May pasahero na naman tayo. Elementary. Thank you.
Ayun, nagbigay naman ng 40 mga kanoypi. Ayan, kasama ko na si Bibi MYKA. Hey, pupunta kami ng center. Magpapaturok. No. Tutusukin yung hita. Ano? Yung hita ni Bibi MYKA. Ano? Hey. <laughs> Tara na, tara na. Iwan na natin si Mama dyan. No? Ayan, nag-message na kasi sa akin yung ano, mga kanoypi. Yung isang assistant doon sa ano, sa center na ngayon daw sila ano magpapaturok ng mga bata. So punta na tayo. Kakatapos ko lang din na mag-almusal. At mamaya na lang tayo magpakain ng mga manok mga kanoypi.
La, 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 la.
Galing no?
Punas, punas. Asin, asin. Tudok, tudok na.
Damak to yun. Yan lang yung kanya.
Ay, tingnan natin yung langgam ha. Tingnan na natin yung langgam. Ay,
Uy, tapos na.
<laughs>
Nagulat siya sa inyo, auntie.
Hindi.
Oh, isa pa, isa pa.
Sorry po. Sorry ah.
Isa pa.
Sorry si Lourdes. Wala na, may kisangit na.
Paluin natin si Madam.
Punas mo.
May kisangit na.
Wala.
Uy, nalpaso.
Yay! Tapos na po.
Tapos na.
Ang very, very good naman ng baby girl na itong maganda. Yay! Tapos na sa wakas. Ilang pabalik-balik na.
Tapos na.
Yay! Oh, yan na.
At sige. Ay, yung baby ah. <laughs> Very good now. Totoo. Pero na tayo, pero na tayo. Hello, Papa. Yay! Ang gusto, anong gusto? Ha? Anong gusto? Uy, no? Uwi na tayo, uwi na tayo. Ayan, mga kanoypi. Magsundo na tayo sa apo ni Madam Luz. Alas 11 na. Kaya sundo tayo mga kanoypi.
Di pa nila uwian. Antay tayo mga kanoypi, no? At mamaya maghahatid ako ng bigas dun sa ano, sa Binalonan, sa kapatid ko. May order na naman sa akin na isang sako. Kaya hatid natin mamaya. At pagkatapos ng ano, after lunch mga kanoypi, ipapa ano natin to. Ayan o, naputol. Tignan nyo. Ayan. May crack na mga kanoypi. Yung crash guard. Pati dito sa harapan. Ayan mga kanoypi. Ayan o. Hanggang dulo pala yung crack niya. Ipunta natin mamaya sa PGH. Tignan natin kung ano yung gagawin nila dito. Baka papalitan na ng tubo niyan. Papakita rin natin mga kanoypi dahil ano, iba yung pudpud ng gulong niya eh. Mas maano dito, mas mapudpud dito niya eh. Hindi parehas yung pudpud ng gulong. Ayan. Mamaya ipunta natin doon sa ano, sa PGH after lunch mga kanoypi. Okay?
Thank you po.
Sige, sige. Oo. Ayan, natid na natin sila Hershey. At Mon. Saan kaya sila to? Saan kaya, sir? Sir? Sa labas lang? Bala na kayo. Dito na kayo sa kabila, sir. Kunin ko yung isa dyan, oh.
May doon lang sa may ano ng bus.
Oo.
Kuya, sir, dyan po ako sa
Sa likod? Oo.
Sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng ano, 80 pesos sa tatlong pasahero na yun. Si Madam nagbigay ng 30. Yung dalawa kanina nagbigay ng 50. Ayos. Ayan, mga kanoypi, bali nandito na yung isang sakong bigas. Ayan. I-deliver natin sa kapatid ko sa Binalonan. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa Kamanggaan. Madi-deliver na rin natin yung isang sako. Tama garahe nan. Itaray dati, awan, datang ito.
Nakawabalan din tayo, saka tata. Ano pa, hindi ilitan tayo data.
Ni dadyo mga ano, mga.
Thanks.
Ayan, binaba na ni Kuya yung ano, yung bigas, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin yung bigas at pabalik na tayo ng Urdaneta.
Pero well, wait lang.
Oo. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung mga bata.
Ngayon, kunin muna natin yung itlog doon sa bahay kay Uncle, yung may 186cc na motor. Ayan, mga kanoypi. Kunin natin yung mga itlog ng aking manok. May crack to. Ah, oo, 11 yung ano. 11 lang yung ano, itlog nila. Basag pa yung isa, mga kanoypi. Ito na mga kanoypi, yung isang tray. Kaso kulang ng isa <laughs> mga kanoypi. Bigay ko na lang bukas kay Uncle yung isa. Nabasag kasi yung isang piraso mga kanoypi, may crack. Ayoko namang ibigay na ganun eh. Palitan ko na lang bukas. Alright. Buti na lang nakapag-harvest tayo ng 29 pieces ngayon. Ayan, may bibigay na ako. Thank you, tay.
Saan yung dala mo, Remar?
Ay, walang award.
Yung inuman mo.
Pwede tayo nabigat taon. <laughs> Oo, pag mayroon. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila Auntie Lisa. Nagbigay naman ng 100. Alright. Hatid natin yung ano, yung itlog ni Uncle dito. Uncle June.
Papa mo? Iwan ko na to. Itlog. Kulang ng isa, bukas ko na lang katid.
Ania ti kurang na?
Kurang maysa.
Ah, sige.
Sige. Ayan, nahatid na natin yung itlog, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay, kakauwi ko lang at ginabi na tayo. Ito, yung binili ko. Delight para kay Baby MYKA. Hotdog na ulam namin bukas at Zonrox. Gagamitin natin pang disinfect dyan sa, ano, sa kulungan. At yung mga inumin nila, panghugas, mga kanoypi, ng mga manok. So, nandito si Baby MYKA eh. Hello! Hello, ganda! Hello! Hello, bibe! Ha? Kumusta yung ano, natusok? Ha? Kumusta ang bibi ko? Ha? May milk? Wala namang sinat? Ayos, no? Galing-galing ng bibi, ano? No? Parang wala yung natusok, ano? So, ayan, mga kanoypi, salamat na naman sa pagsama, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat at maganda naman yung kinita natin ngayong araw na to. Thank you so much kay Auntie Lisa dahil binigyan na ako ng ano, arkila. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog na to, mga kanoypi. At yung pagpapagawa natin dun sa ano, sa crash guard ni Mia, bukas na lang natin ipunta dun sa PGH, no? So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.